Araw po sa lahat. Bisitahin natin yung ating small farm, backyard farm. Ayan. Ito yung ating mga pananim. Yan yung ating mango queen or queen mango. Yan. Yun, may isa pa tayong puno doon. Magtatanim pa tayo dyan. So, tingnan natin yung ating ibang pananim dito. Yung ating mulberry. Yan, nagtanim na rin tayo ng mulberry. Ha? Kasi napaka sustansya ng mulberry. Maraming health benefits. So, ito yung ating mga mulberry na tinanim. Uy! Ayun oh! Ako! Namunga na oh! Oh! Look! Oh! May mga bunga na kagad to ah. Kahapon ko lang to tinanim ah. Oh. May bunga na kagad. Ayun oh. Oh. Namumunga na siya oh. Kakaiba. Ayan, hinog na oh. Ayan, malapit nang mahinog yung iba. Yan ang ating mulberry. Yan. Palakihin na lang natin to. Yun, yun. Halos lahat may bunga eh. Yan oh. Yan na yun. Nakita nyo ba yan? Ayan oh. Alam nyo bang napakasustansya nito? Ating mulberry. Napakaraming health benefits. Ito daw yung variant na Illinois na tinatawag. Yan, ilang puno pa lang. So, papadamihin natin yan dito para magkaroon tayo ng fruit picking in the future dito sa ating bakuran. Okay, at the same time, may resto tayo na ilalagay. So, at the same time, kakain kayo and pwede kayong mag-pick up ng aming mga prutas katulad ng mulberry. Yung pupunuin natin to dito. Dito sa aming hekta-hektaryang lupain. Yan. So, yan pa lang ang itatanim po natin. Pero maganda nga itong na pagkunan natin ng binhi kasi mayroon na pong napakabilis niyang mamunga. Diba? Kahapon ko lang ito tinanim. Ngayon eh, may mga bunga na. Oh, ang ganda-ganda talaga oh. Tingnan nyo. Yan po. Oh. Hanap tayo ng hinog. Naubos na kasi yung hinog nito eh. Yun oh. Ito, may hinog na to. Yan oh. Diba? Pwede na tong lantakan. Oh, yun oh. Oh. Sarap. Masim-masim yung manibalang pa. Manibalang pa yung nakuha ko eh. Sige po, hanggang sa muli. Yan. Magandang umaga.